Ang desisyon ang sinasabing manibela ng buhay. Ibig sabihin nito, ito ay nagbabago ng direksyon ng ating buhay. Yung mabuti ay pwedeng mapasama ng maling desisyon at yung masama ay pwedeng mapabuti ng maayos na desisyon. Sa modernong panahon ay napakarami ng pwedeng umimpluwensya sa buhay ng isang tao. Dati-rati ang binabantayan lang ay yung mga kasama mo, pero ngayon, kahit na hindi mo kasama physically, eh pwede pa ding mag-impluwensya sa buhay mo. Kaya masasabi natin na ang modernong panahon ay nagdala ng modern conveniences, pero madami ding mga threats na pag hindi natin nabantayan ay sisira sa buhay natin. Ang ilan sa mga threats na ito ay alam nating masama at kung iiwasan lamang natin ay hindi na tayo maaapektuhan ng mga ito. Pero ang ilan sa kanila ay threat na wine-welcome pa natin sa buhay natin. Kabilang na dyan yung mga pina-follow natin sa social media. Minsan hindi naman masama ang sinasabi, pero hindi din naman mabuti. Bandang huli, naubos ang panahon mo sa kanila na wala ka namang matinong napala. Meron din naman yung alam mong nakakasama dahil sa maling mga prinsipyo, values at halimbawa na pinapakita nila. Pag hindi ka nag-ingat at pag hindi mo iniwasan, minsan nano-normalize sa iyo ang mga bagay na hindi tama. Kapag kaganyan na ang sitwasyon, napakadali ka ng matangay, di katagalan. Ang mali, nagiging normal. Ang tama ay napapabayaan at iyong paninindigan mo ay humihina. Meron at merong epekto ang maling impluwensya sa isang tao. Kaya nga sabi ng Bible, sa halip, ito ang inyong paniwalaan. Ang masasamang kasama ay nakasisira ng mabuting ugali. Responsibilidad nating pangalagaan ang ating sarili at kabilang na dyan ang pagtitiyak na tayo ay hindi maimpluwensyahan ng masama. Wala mang ibang tao na nakakakita sa mga pinanonood at pinakikinggan mo sa gadgets mo. Pero sigurado na lalabas ang epekto niyan sa buhay mo. May mas mainam na impluwensya. At yan ang impluwensya ng salita ng Diyos sa ating buhay. Yan ang daan sa tunay na kaayusan at sa buhay na hinding-hindi mo panghihinayangan. Piliin mo itong lagi at asa ka pa.